Hey, magandang magandang umaga mga kabakal. Dito tayo ngayon sa lugar ni Kasado Vlog. At dinalaw natin sila uli ni Supremo Team Kapatak at saka si June Robles TV. At nag-meeting-meeting kami dito. At andun sila sa likod. Kung naalala nyo yung vlog ni Supremo na nagnakaw ng rambutan at kala niya siya may-ari. At akala namin siya ang may-ari. Naisahan kami ni Supremo Team Kapatak. At andun sila sa likod at pupuntahan natin sila. Samahan nyo ko mga kabakal. Tara, let's go! Nag-park na kami ng motor namin. Yan yung kay motor ni Supremo Team Kapatak, si Sumer. At ito naman kay Kabakal TV. At kay June Robles TV. Okay, pasukin na natin sila doon mga kabakal. Tara, let's go! At ito na yung bahay ni Boss Kasado. Pasukin na natin sila. At andun sila sa likod. Samahan nyo ako. Okay mga kabakal, ito yun. No? Kung naalala nyo ito sa video ni Supremo. Yan. Ayun yung rambutan. No? Andun sila sa likod mga kabakal. Andun sila nag-uusap-usap. Ayan sila. Makikita nyo mga kabakal. No? Ayan, kita nyo naman. No? Ayun yung rambutan na inakyat namin. Akala namin kay Supremo. May-ari ni Supremo. Hindi pala. Naisahan kami ni Supremo. Okay, dito sila mga kabakal. Ayan, makikita mo si Supremo. Ayan, oh. Ayan, si Supremo Team Kapatak. At saka si June Robles TV.
Kain.
At si Kasado.
Kain muna.
Boss Kasado.
Ay, boss, pasensya ka na. Ubod lang yung nakayanan ko.
Okay.
Ito oh.
Ayan yung pinatikim sa amin ni Boss Kasado.
Probinsya.
Ngayon ko lang ito natikman.
Oh, ubod ng nyog.
Sarap.
Pawis to oh.
Ayan oh.
Ubod ng nyog.
At dito yung mga iba namin kasama.
Tamang kwentuhan lang.
Oo.
Ay, isilay mo yun. Ano tawag doon? Ano yun? Mananabas ng ano, ubod.
Boss. Ayan, nakakasama ni Boss Kasado yan mga yan.
Magandang tanghali.
Oo. Magandang magandang tanghali rin po. Bumisita tayo ulit sa kanila dito. At na-miss namin yung ano, pagkuha ng rambutan.
Yung ba yung pag-aari ko, yung nana mo?
Oo, yan. Ayun, pinapaliwanag niya pa. Oh.
Pero siya po talaga may-ari yun, di po ako talaga.
<laughs> Kaya, di ba?
Ayos lang ako dito, dahil inangkin ko eh.
Oh. Ayan ang may-ari talaga, original na may-ari. Si Boss Kasado. Okay. Umiigop kami ng sabaw dito kasi umulan dito mga kabakal.
Sarap.
Ano?
Tama-tama ito sa
Grabe, hagod, yung pagod namin sa biyahe. Ayan mga kabakal, oh. May mga native na manok dito mga kabakal. Oh, di ba? Dito yun sa bahay ni Boss Kasado. Ayan oh. Ganda dito. Ito yung lansones. Makikita nyo. Farm ng lansones yan mga kabakal. Oh, ayan oh. Meron nga doon nangunguha mga kabakal. May nanunungkit doon.
Nandito sila. Ayan, nag-meeting place sila dyan. Okay.